Ah, hayahay buhay man. Ano na lang mga hugasan doon? Tumayo ka dyan at maghugas ka ng plato. Hindi yung nasa cellphone lang ka nakatutok. Ang hirap nyo, hindi kayo naghuhugas pag naiwan, tuturuin mo pa at kakamot ka sa ulo mo, ikasalanan mo yan, hindi ka naghuhugas ng pinggan. O ayusin paghugas, hindi yung ano lang. Huwag isabon sa puwit. Ay, sinabon din niya sa puwit ng kalaha. Naku naman talaga, wala talagang alam na trabaho. Gusto lang talaga, upo-upo lang. Dapat kilos-kilos din. Hindi yung, oh, magbanlaw ka na, Diyos Mario. Ang tubig, kadami-dami. Isang baso, isang tabo. Magtipid ka ng tubig. Marunong ka magtipid oh, no. ng tubig. Huwag yung buhos ng buhos. Ang mahal ng babayaran natin ng tubig. Ganyan ka maghugas. Di ka marunong mag, ano ng tubig, tipid. Oh my God. Sige, pag malaki yung bayaran natin ng tubig, ikaw magbabayad. Ta, hindi talaga niya inayos yung puwit sa paghugas, yung puwit ng kalaha niya. Oh, punas-punas ka pa dyan, tapos ka na ba? Oh, ang kamay, ginanyan lang din, papisik-pisik yung mga tubig. Oh, oh, ibutang, ilagay mo rin yan sa taas. Kahit hindi pa punas, sabi ko sa iyo, bago ilagay yung mga gamit sa taas, hugasan, huwag maglagay ng basa dyan sa taas. Kasi alam nyo naman tong bahay na to, napakadaming ipis. Yung maglagay ka ng mga basa dyan, yung mga ipis ay hayahayan sila, matutuwayan sila, maglalagay kayo ng mga basa dyan. Ayusin mo pagpunas, magtrabaho ka ng trabahong babae. Hindi yung trabahong basta lang napunasan, basta lang nalagay dyan. Ayusin nyo ang trabaho nyo. Kasi dito sa bahay, simple lang mga gawain dito. Dapat sumunod kayo at gagawin nyo kahit hindi kayo utusan. O yung mga plato, ayusin mo paglagay dyan. Ay, Diyos ko, katanda-tanda na, hindi marunong maglagay, mag-arrange ng mga plato. Aasak pa rin kayo sa akin. Ay, naku, huwag nga kayo ganyan. Dapat matuto kayo dito sa gawaing bahay. Dapat magtrabaho kayo ng hindi inuutusan. Yan, ilalagay dyan. Punasan bago ilagay dyan para tuyo, ilagay dyan sa lagayan. Hindi yung pagkatapos ihugas, iwan nyo lang dyan sa lababo. Ah, masaya yung mga ipis dyan at gagapang dyan. Dapat pagkatapos maghugas, punasan nyo agad, ilagay agad dyan sa lagayan para hindi gapangan ng mga ipis. Ay nako, yung cellphone talaga, pag nakahawak ng cellphone, nakalimutan nyo na yung mga responsibilidad nyo. Paghuhugas ng plato, paglilinis, pagwawalis. Basta lang, nakaupo lang kayo dyan. Ano?
Para saan yung pag-uupo nyo dyan? Hahayaan nyo lang yung mga gamit nyo dyan na pinagkakain ng mga ipis. O, yan. Magpunas. Ayusin paglagay. Yan. Ay, naku. Yung pitsil na yan, kagabi pa yan, walang hugas yan. Pag hindi pa talaga makita, hindi talaga. O, amuyin mo. O, ano, mabango ba? Mm. Ayusin mo pagsabon. Para maayos yan at ilagay mo dyan sa taas. Hindi yung iwanan nyo. Pagkagabi, pagkatapos nyo, iwanan nyo lang talaga yung mga ininuman nyo ng juice, mga ginamitan nyo. Ano ba naman kayo? Nasanay kayo na walang nagsasabi. O ano? Anong amoy? Mabango ba? Ganyan, ganyan kayo. Ayusin, o. Ilagay mo na naman dyan na hindi mo pa pinunasan. Ay, Diyos ko. Magtanda ka ng trabaho. Pagkatapos nga talaga hugasan, punasan bago ilagay sa taas. Paulit-ulit talaga. Hindi matalaga malagay-lagay sa utak mo yung mga ganyan. Araw-araw mo, oh, anong gagawin mo dyan? Tuto, ituturo mo lang yan. Oh, hugasan. Ba't ka magkakamot ng ulo? Tuturuan ka para paano mag, magtrabaho ng maayos. Oh, yan, sabunan mo. Ah, sinabon din niya ang ano. Ay, Diyos ko, oh, tingnan mo anong nangyari. Oh, ay, Diyos ko. Sinabon mo talaga yan dyan sa puwit. Alam mong may uling, sinabon mo talaga. Ay, Diyos ko, oh, kinuskos mo rin sa kamay mo. Di, yung kamay mo ngayon ang nagtakuling dyan. Ayan na talaga yung walang, walang alam sa trabaho. Oh, yan, ilalagay na naman na walang hug, walang punas. Ay, Diyos ko, lahat na lang talaga sasabihin, lahat na lang tagal, talaga sasabihin kung anong gagawin. Yan dapat ang importanteng tandaan mo. Ilagay mo sa utak mo pagkatapos hugasan, punasan bago ilagay dyan sa taas. O, yan, pagkatapos punasan yung lababo. Huwag iwan na nagka, nagkalupiti pa yung lababo nyo dyan. Ayan, tingnan mo kung mabuti, kung malinis na. Yan. Okay, ganyan, malinis. Pagtapos punasan ng basa, punasan ng tuyo. Para malinis, hindi gagapangan ng mga insekto ang lababo dahil yan ang importanteng ginagamit.